Akala ko wala ng pag-asa. Hanggang sa isang gabi, may nangyari. Ako si Mark Anthony Reyes, 28 years old mula sa Imus, Cavite. Lumaki akong walang direksyon. Maaga akong nalulong sa bisyo, alak, droga, sugal. Araw-araw paulit-ulit ang kasalanan. Nawalan ako ng tiwala sa sarili at pati pamilya ko'y lumayo na. Isang gabi, habang lasing at naglalakad sa kalsada, may tumawag sa akin. Isang matandang lalaki, may hawak na Biblia. Sinabi niya, "Anak, mahal ka ng Diyos. May plano siya para sa'yo." Hindi ko alam kung bakit, pero napaluha ako. Simula noon, unti-unti kong iniwan ang bisyo. Pumasok ako sa isang faith-based rehab. Doon ko nakilala si Jesus, hindi lang bilang Diyos, kundi bilang tagapagligtas. Ngayon malinis na ako, nakapagpatawad na ako, at napatawad din. May bagong simula, bagong buhay. Kung ikaw ay nalulumbay at pakiramdam mo'y wala ng pag-asa, tandaan mo, hindi pa huli ang lahat. Si Jesus ay handang baguhin ang iyong buhay tulad ng ginawa niya sa akin. Ibahagi ang iyong kwento at maging inspirasyon sa iba.